Hi, I'm Rean and I'm a travel content creator, and in this video I am going to answer some of the frequently asked questions regarding travel, immigration, travel tips, and many more. So, ang tanong na ating sasagutin ay first time traveling with parents plus lolo and lolas and lola sister. May updated po ba na pwede sa isang I O na lang as of today? Five people po kami. I have answered na rin yung um, question na ito, but I also would like to create a video for awareness na lang din that as of this moment, pwedeng pwede pa rin na mag-line kayo sa isang I O basta magkapamilya kayo. I mean, um, nanay, tatay, uh, first or second degree, or kahit na uh, basta family kayo, pwede kayong mag-line up in one I O. I think the strategy na lang would be kung sinong lead traveler sa inyo, siya yung kakausap ngayon sa I O na, "Sir, ma'am, pwede po ba na dito kami mag-line up sa inyo kasama yung family ko? So, limang tao po kami." Usually, kapag nalaman naman ng I O na family kayo, pumapayag naman sila. Pero, ang ibig sabihin po nun, one person at a time. So, pag for example, pagkatapos ng, for example, mama mo, yung lola mo naman. Pero usually, kapag senior citizen, pwedeng sabay. Or pag for example, may minor senior citizen, um, kasi ako before, sabay kami ng uh, nanay ko na senior at dalawang minor. So, apat kami, nag-line talaga kami ng sabay-sabay. Pwede yon kasi um, syempre may special assistance naman na kailangan for the senior and then the bata. Pero yung mga walang special assistance, one I O at a time talaga yung policy nila. Hindi pwede na mag-crowd kayo doon unless um, ina-allow ng I O na uh, pumunta kayo doon for some questions. Pwede naman yon. Pero yung protocol talaga ay one person at a time at bawal na tumambay doon sa harap or sa likod ng um, immigration officer. And sa recent travel din namin, last month lang, last um, August actually, um, magtito naman sila. So bilang ako yung lead traveler sa amin and first timer nung dalawang yon ng magtito. So ako yung nag-briefing uh, sa kanila na kausapin kung sino man yung mauna. Well, um, yung tito yung nauna kasi siya yung may financial capacity uh, din uh, sa kanila. Sinabi ko sa kanya na kausapin niya yung immigration officer na kung pwede, dun din maglinya yung pamangkin niya sa kanya. So, syempre, tinanong siya kung sino yung nag-book, tinuro ako, and then kung anong business niya. So, sinabi niya merong salon, ganon. Tapos, nung nag-line up naman yung pamangkin, tinanong siya kung tito niya yon. Tapos, sinagot niya na oo, kung um, anong trabaho niya dun sa salon, kung anong gagawin uh, dun sa abroad. So, hindi naging um, ganun kadugo yung Q and A because na-establish nga na magta-travel sila together na uh, pamilya sila. So, um, until now, it works pa rin, but of course, one person at a time. And my advice would be kausapin ng I O Kausapin yung immigration officer ng maayos at magalang. Para at least, um, kahit nakikita ninyo or naririnig ninyo na nasa bad mood sila. Kasi syempre, ang dami-daming tao naglilinya, di ba, sa immigration. But, um, still, let's choose to be kind. Kasi tayo naman yung ano eh, um, kumbaga under tayo ng mercy <laughs> nila kung paalisin tayo ng bansa or hindi. So, dapat maging magalang tayo in our approach sa kanila. So, I hope this answers your question and um, also it creates awareness to everyone who wants to travel abroad. And if you wanted to um, learn more about immigration, mga tips, tricks, ganyan, wala pala tayong tricks, tips lang. Um, join my community, uh, the Beginners Travel um, Tribe, para naman if you have questions or uh, mga mga recommendations, uh, lalong-lalo na for the first time traveler, ay ma-answer natin yan. And let's together, let's create a community where we help each other and we build each other up. And sana lahat ay magkaroon ng chance to travel outside of the Philippines. So, yun lang. Bye!